Paano inililigtas ng Diyos ang kanyang bayan mula sa pagkaalipin? Paano niya binibigyan ng direksyon ang kalayaan? At paano natin mararanasan ang kanyang presensya sa gitna ng paglalakbay? Ang sagot ng Biblia sa aklat ng Exodus ay malinaw: ang Diyos ay nakikinig, kumikilos, at nananahan kasama ng kanyang bayan. Sa episode na ito, bubuksan natin ang Exodus mula sa bigat ng tanikala sa Ehipto, sa himala ng Pulang Dagat, hanggang sa apoy at ulap sa Sinai at sa tabernakulo, hindi lang para basahin, kundi para unawain at iugnay sa pang-araw-araw na buhay natin dito sa Pilipinas. Makinig tayo ng sama-sama at hayaang ang sinaunang salitang ito ay magsalita sa makabagong panahon. Sa simula ng Exodus, dumami ang lahi ni Israel sa Ehipto. Ngunit imbes na purihin ang Diyos sa paglagong ito, natakot ang bagong paraon na baka ang mga Hebreo ay sumanib sa kaaway kapag may digmaan. Kaya't pinilit niya silang magtrabaho ng higit sa kaya, nagbubuhat ng bato, gumagawa ng ladrilyo sa ilalim ng araw, nagtatayo ng mga lungsod tulad ng Pitom at Ramses. Ang hangin ay puno ng alikabok at buntong hininga, ang gabi ay puno ng daing at pagod. At nang hindi sapat ang latigo, naglabas ang paraon ng utos na pumatay ng mga sanggol na lalaki ng mga Hebreo upang maputol ang kanilang hinaharap. Ngunit kahit sa gitna ng kalupitan, may mga taong pumili ng takot sa Diyos kaysa sa takot sa hari, tulad ng mga kumadronang si Shifra at Pua na tumangging pumatay. Sa Pilipinas, kilala natin ang ganitong tapang, ang nanay na ipinaglalaban ang buhay ng anak sa kabila ng kahirapan, ang barangay health worker na tumutulong kahit kulang ang sweldo, ang gurong tumatayong magulang sa mga batang iniwan ng magulang sa abroad. Sa lugar ng pang-aapi, patagong umuusbong ang katapatan. Sa gitna ng madilim na utos, isinilang ang isang sanggol. Itinago siya ng kanyang ina sa loob ng tatlong buwan, at nang hindi na kayang itago ang iyak ng sanggol, gumawa siya ng maliit na basket na pinahiran ng alkitran, maingat na inilagay doon ang anak, at pinaanod sa ilog Nilo.
Sa tingin ng tao, iyon ay desperadong hakbang, ngunit sa mata ng Diyos, iyon ang simula ng pagliligtas. Natagpuan ng anak ng Paraon ang sanggol at pinangalanan siyang Moises na ang ibig sabihin ay hinango mula sa tubig. Lumaki siyang parang prinsipe, marunong sa karunungan ng Ehipto, ngunit sa puso niya, naroon ang kurot ng katotohanan, siya'y anak ng Israel. Marami sa atin ang nakakaunawa nito, ang mga Pilipinong namuhay sa ibang bansa, ibang kultura, ngunit di malilimutan ang ugat, ang anak na lumaking malayo sa magulang ngunit bitbit ang apelyido at alaala. Ang tawag ng pinagmulan ay hindi madaling kalimutan. Isang araw, nasaksihan ni Moises ang pagmamalupit ng isang Ehipsyo sa isang Hebreo. Sa silakbo ng loob, pinatay niya ang Ehipsyo at inilibing sa buhangin. Nang mabunyag ang ginawa, tumakas siya sa Midian at naging pastol sa katahimikan ng ilang. Dito malinaw, tama ang hangarin, ipagtanggol ang inaapi, ngunit mali ang paraan. Ganyan tayo kapag minadali natin ang hustisya sa sariling kamay, sa pag-aaway sa comment section, sa pagkakalat ng chismis kapalit ng due process, sa bahala na nakilos na walang panalangin. Sa Midian, tila naantala ang plano, ngunit sa Diyos, ang katahimikan ay paaralan. May mga panahon sa buhay na parang walang nangyayari, negosyo hindi umaangat, content hindi umaabot, panalangin tila hindi sinasagot, subalit sa likod nito, hinuhubog ang loob, binabasa ang yabang, tinuturuan ang paa na maglakad sa utos, hindi sa bugso ng damdamin. Doon sa ilang, sa harap ng kawan, may punong nagliliyab ngunit hindi nauupos. Lumapit si Moises. Mula sa apoy, narinig niya ang tinig, nakita ng Diyos ang pagdurusa, narinig niya ang daing, bumaba siya upang iligtas, at isusugo niya si Moises. Nagdahilan si Moises, sino ako? Paano kung hindi sila maniwala? Ano ang sasabihin ko? Sumagot ang Diyos, Ako ay siyang ako nga. Ipinakita niya ang mga tanda, ang tungkod na naging ahas, ang kamay na nagkaroon ng ketong at muling gumaling, at ang pangakong kasama siya sa bawat hakbang. Sa ating buhay, may mga palumpong na nagliliyab, mga hindi inaasahang tawag, pagkakataon, o pangyayari na hindi nauupos ang liwanag.
Minsan ito'y isang email sa iyong inbox, minsan taong kumatok dala ang pangangailangan, minsan problema na nagturo sa atin ng bagong direksyon. Ang pangalan ng Diyos, Ako, ay paalala na sa tuwing kulang, sapat na ang Ako ng Diyos. Bumalik si Moises sa Ehipto kasama si Aaron. Hinarap nila ang Paraon, ito ang sabi ng Panginoon, palayain mo ang aking bayan. Ngunit tumigas ang puso ng hari. Kaya pumasok ang mga salot, hindi para magpasikat, kundi para ipakita na ang mga Diyos-Diyosa ng Ehipto ay walang laban sa Diyos na buhay. Nagkulay dugo ang Nile, namatay ang mga isda at bumaho ang ilog na pinaniniwalaang banal. Dumagsa ang mga palaka, umakyat sa higaan at kaldero, pumasok sa palasyo. Ang Diyos nilang si Heket, na iniugnay sa palaka, ay naging biro. Mula sa alabok ay lumabas ang kuto at pumahtong sa balat ng tao at hayop, sumunod ang langaw na sumira sa kabuhayan, subalit hindi tumawid sa lupaing tinitirhan ng Israel. Nagkasakit ang mga hayop, baka, kabayo, tupa, at bumulagta ang yaman ng Ehipto. Sumunod ang pigsa na kumapit sa balat ng mga mangkukulam at pantas ng palasyo, pinatahimik ang kanilang mga sekreto. Bumuhos ang granizo na may apoy. Umulan ng hatol na pumatay sa pananim at sumira sa punong kahoy. Lumamon ang balang sa anumang natira, tinambol ang himig ng kawalan. Nabalot ng tatlong araw na dilim ang buong lupain, dilim na maaari mong kapain, ngunit sa tahanan ng Israel may liwanag. Sa huli, dumating ang pinakamabigat, ang kamatayan ng mga panganay na anak. Bago yon, iniutos ng Diyos ang Paskua, magkahtay ng kordero, ipahid ang dugo sa hamba ng pinto, at kumain ng nakasandalyas at handa sa paglakad. Sa gabing iyon, ang tahanang may dugo ay nilaktawan, ang may pinto na walang dugo ay tinamaan ng hagupit. At umalingawngaw ang iyakan sa buong Ehipto, pati sa palasyo. Ang Paskua ay larawan, ang kaligtasan ay hindi dahil mabait tayo, kundi dahil may dugo sa pinto. Sa atin, parang bagyo, ang lahat ay ulan, ngunit ang may matibay na bubong ay ligtas. Ang matibay na bubong ay ang habag ng Diyos, hindi ang husay natin.
Pinalaya ng paraon ang Israel, at nagmadali ang bayan, tinapay na walang pampaalsa, sapagkat ang kaligtasan ay hindi palaging may mahabang oras ng paghahanda, minsan, kailangan lang sumunod agad. Ngunit nang nakalayo na, nagbago ang isip ng hari. Pinakawalan ang mga karo at kabayo, kumalansing ang mga gulong, at tumambad ang hukbo sa alikabok ng paghabol. Sa harap ng Israel ay dagat, sa likod naman ay sandata. Mas mabuti pang maging alipin kaysa mamatay sa ilang, ang sigaw ng mga tao. Ngunit tumindig si Moises, huwag kayong matakot, makikita ninyo ang pagliligtas ng Panginoon. Itinaas niya ang tungkod, hinipa ng malakas na hangin ang tubig buong magdamag, tumindig ang dagat na parang pader. Tumawid ang Israel sa tuyong lupa. Sinubukan ng mga Ehipsyo na sumunod, ngunit nang nasa gitna na sila, bumigat ang kanilang mga gulong, lumito ang kanilang hanay, at ibinagsak ng Diyos ang tubig, tinabunan ang kapangyarihan ng imperyo sa isang iglap. Sa kabilang pampang, umawit ang Israel, ang awit ni Moises at ni Miriam, mga awit ng kaligtasan. Sa buhay natin, may mga dagat na humaharang, resulta, diagnosis, utang, kontratang hindi pumipirma, alitan na kumakapal. Ngunit ang Diyos ay gumagawa ng daan kung saan wala. Minsan ang himala ay paghihiwalay ng tubig, madalas, ito ay tibay na maglakad sa tuyong lupa sa gitna ng pader ng takot. Sa ilang, natutong mamuhay ang Israel sa araw-araw na probisyon. Nang wala silang makain, nagbigay ang Diyos ng mana, tinapay mula sa langit, at pugo sa dapit hapon. May patakaran, huwag mag-imbak para bukas, maliban sa ika-anim na araw. Sapagkat ang leksyon ay tiwala, sapat ang grasya para sa araw na ito. Nang nauhaw sila, mula sa bato ay lumabas ang tubig. Nang sinalakay sila ng Amalek, nagtagumpay si Josue habang nakataas ang kamay ni Moises, sinuportahan nina Aaron at Hur, larawan ng panalangin at pagkakapit-bisig. Dito, mahalagang makita natin, ginagamitan ng Diyos ang ordinaryong ritmong nagtuturo ng disiplina, kumain kung kailan iniaalok, huminto kung kailan sinasabi, magpahinga kung kailan ipinag-uutos. Sa bansa nating mabilis at magulo, magandang paalala na hindi dapat magmadali, kasama dito ang pahinga, paglalaan ng Sabado o Linggo sa pagsamba, at ang kakayahang magsabing tama na sa oras ng trabaho para makapag-uwi ng oras sa pamilya.
Dumating si Jethro, biyenan ni Moises, at napansin ang pagod ng manugang sa paghatol sa bawat kaso mula umaga hanggang gabi. Pinayuhan niya si Moises na pumili ng matitino at may takot sa Diyos na lalaking mamumuno sa libo-libo, daan-daan, lima-limampu, at sampu-sampu, upang ang mabibigat na usapin lamang ang sa kanya. Ganito ang karunungan ng Diyos sa pamamahala. Ang otoridad ay hindi monopolyo kundi pamamahagi, ang katarungan ay hindi sabay-sabay kundi may kaayusan. Sa trabaho at komunidad, alam natin ito, kapag ang leader ay yakap ang lahat, babagsak. Kapag marunong magtiwala at magturo, lumalawak ang kakayahan ng buong grupo. Ito ang prinsipyong kayang ilapat sa barangay, sa simbahan, sa maliit na negosyo, at kahit sa content team. Sa bundok ng Sinai, bumaba ang Diyos sa ulap at apoy, sa kulog at kidlat, at sa tunog ng trompeta na palakas ng palakas. Nanginig ang bayan. Ibinigay ng Diyos ang sampung utos, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos, huwag gagawa ng larawang inanyuan, huwag babanggitin ang pangalan niya ng walang galang, alalahanin ang araw ng kapahingahan, igalang ang magulang, huwag pumatay, huwag mangalunya, huwag magnakaw, huwag magbulaan, huwag manasa. Ang batas ay hindi tanikala para sa bagong anyo ng pagkaalipin, ito ang bakod na nagbabantay sa buhay, tulad ng railings sa tulay o traffic light sa EDSA. Sa tuwing sinusunod natin ang utos, hindi tayo binabawasan, tayo'y pinoprotektahan. Sa Pilipinas kung saan madali ang pwede na at walang makakakita, ang sampung utos ay hamon sa integridad, sa bayaran, sa buwis, sa eksam, sa kontrata, sa relasyon. Ginawa ring malinaw ng Diyos ang tipan, dugo sa altar at sa bayan, ang libro ng tipan na binasa ni Moises at sinang-ayunan ng Israel, gagawin namin ang lahat ng sinabi ng Panginoon. Pagkatapos, umakyat si Moises at nanatili roon ng apat na pung araw at apat na pung gabi, tumanggap ng mga tagubilin tungkol sa tabernakulo, ang kaban ng tipan na may awaluklukan at kerubin, ang mesa ng tinapay na handog, ang gintong kandelabra na may pitong sanga, ang altar ng insenso, ang hugasan, ang dambana ng handog na susunugin, ang mga tabing at kawit, ang langis ng pagpapahid, ang damit ng mga saserdot, ephod, pectoral, mitra, lahat ng detalye, hindi para sa luho kundi para sa kabanalan.
Sa atin, parang church plant na pinag-iisipan ang bawat kable, ilaw, tunog, at upuan, hindi para magpasikat, kundi para igalang ang presensya ng Diyos at ang kapakanan ng tao. Habang si Moises ay nasa itaas, sa ibaba ay kinutya ng oras ang bayan. Hindi na bababa si Moises, sabi nila. Kinuha nila ang mga hikaw, tinunaw at gumawa ng gintong guya. Sumayaw sila at sumamba sa Diyos-Diyos ang gawa ng kanilang kamay. Sa kabila ng ulap at apoy, ang puso ay marunong gumawa ng huwad na presensya. Nang bumaba si Moises at makita ang sayaw sa paligid ng guya, ibinagsak niya ang tapyas ng bato, larawan ng sirang tipan, at ginigil ang guya, pinapulbos, at ipinainom sa nagkasala. Nagkaroon ng paghatol, may luha at pagkawala. Ngunit may nangyari ring mas malalim, namagitan si Moises, nakiusap, kung maaari, patawarin mo sila, kung hindi, burahin mo na rin ako sa iyong aklat. Ito ang larawan ng tagapamagitan, handa siyang magbuhat ng bigat ng sala para sa kapakanan ng bayan. Sa atin, mahirap ito, mas madali ang mag-quit kaysa pagtanggol ang kapwa, mas madali ang mag-post ng galit kaysa magdasal ng awa. Ngunit ang puso ng Diyos ay puso ng tagapamagitan. Muling pinaakyat si Moises, muli ring ibinigay ang mga tapyas. At nang bumaba siya mula sa bundok, nagliliwanag ang kanyang mukha dahil sa pakikipag-usap niya sa Diyos. Ito ang epekto ng presensya, nagbabago ang mukha, nagbabago ang tono, nagbabago ang kilos. Sa bahay at opisina, napapansin ito, kapag ang oras sa panalangin at salita ay totoo, nababawasan ang tapang na walang pag-ibig at nadaragdagan ang tapang na may kababaang loob. Nag-alay ang bayan ng kusang loob, ginto, pilak, tanso, asul, ube, at pulang sinulid, pinong lino, balat ng hayop, akasya, langis, bato. Tinawag ng Diyos si Bezalel at si Oholiab, mga artisan na puspos ng espiritu para sa gawang kamay. Sa ating mga simbahan at komunidad, hindi lang pastor ang may tawag, pati mga gumuguhit, nagdidisenyo, nagwe-welding, nag-ilaw, nagtutugtog, may bahagi sa kabanalan ang gawang mahusay at tapat.
At nang matapos ang tabernakulo, binihisan ang mga saserdote, inihandog ang mga altar, at pinahiran ng langis ang lahat, bumaba ang ulap, pinuno ng kaluwalhatian ang tolda, at hindi makapasok si Moises dahil sa bigat ng presensya. Mula noon, sa paglalakbay ng Israel, may ulap sa araw bilang gabay at may apoy sa gabi bilang tanglaw. Kung aangat ang ulap, lalakad ang bayan, kung hihinto, hihinto rin sila. Ang ritmo ay hindi sige lang ng sige, kundi sige kung kasama ang Diyos, hinto kung wala ang kanyang utos. Kung titingnan natin ang Exodus sa kabuuan, makikita natin ang tatlong malalaking himig. Una, nakikinig ang Diyos sa daing. Hindi siya bingi sa koleksyon ng maliit na iyak, iyak na hindi na ipapaskil sa social media, iyak na nahuhulog sa unan sa hatinggabi, iyak na hinahabol ng ambulansya o notice of disconnection. Sa Pilipinas, alam natin ang tunog na ito, tuition na hindi mabayaran, gamot na kulang, trabaho na hindi siguradong babalik bukas. Ang Exodus ay sabing narinig ko. Ikalawa, ang kalayaan ay may direksyon. Hindi pinalaya ang Israel para magwala sa ilang, pinalaya sila para sumamba at sumunod. Kung tayo man ay pinalaya mula sa bisyo o pagkakasala, ang direksyon ay hindi lang malaya ako, kundi malaya akong maglingkod at magmahal. Kalayaan na walang hangganan ay bagong anyo ng tanikala. Kalayaan sa loob ng hangganan ng pag-ibig ng Diyos ay tunay na buhay. Ikatlo, ang presensya ng Diyos ang mismong gantimpala. Maganda ang lupang pangako, ngunit mas mahalaga ang Diyos na kasama sa daan. Kapag kasama siya, kaya ang dilim at ang init, kapag wala siya, kahit ginto ng Ehipto ay kulang. Sa pang-araw-araw na buhay Pilipino, nabubuhay ang Exodus kapag pumipili tayong maging tapat sa gitna ng tukso, kapag pinipigilan natin ang kamay na magnakaw sa maliit na sukli, kapag tinutulungan natin ang mahina kahit walang kapalit, kapag nagpapahinga tayo sa araw ng Panginoon at ibinabalik ang oras sa pamilya, kapag tinatanggap natin ang mana na ngayon at hindi nababaliw kakaisip ng bukas, kapag hinahayaan nating may Aaron at Hur na humawak ng ating mga kamay sa panalangin, at kapag handa tayong maging Bezalel at Oholiab, gumawa ng maganda at maayos para sa Diyos at sa tao.
Nabubuhay ang Exodus sa tuwing iniiwasan natin ang gintong guya ng ating panahon, ang likes at views bilang Diyos, ang pera bilang tagapagligtas, ang relasyon bilang kapalit ng kabanalan. Nabubuhay ang Exodus sa tuwing nagde-decide tayong maglakad kung saan gumagalaw ang ulap ng Diyos at huminto kung wala ang kanyang pahintulot. Marahil may mga tanong ka, paano kung kagaya ako ng Israel, madaling makalimot? Paano kung kagaya ako ni Moises, may nakaraan akong pinagsisisihan? Paano kung tila wala namang ulap at apoy sa langit ngayon? Pakinggan ang paanyaya ng Diyos sa Exodus, naririnig ko, kasama ako, at binibigyan ko kayo ng tanda. Ang tanda ngayon ay hindi ulap sa langit kundi kanyang salita sa ating kamay, hindi apoy sa gabi kundi kanyang espiritu sa ating puso, hindi dugo ng kordero sa hamba kundi dugo ni Kristo sa krus. Kaya kapag sumisikip ang oras at espasyo, alalahanin, may Paskua, may dugo sa pinto ng puso, may dagat, ngunit may daan sa gitna, may ilang, ngunit may manna bawat umaga, may kasalanan, ngunit may tagapamagitan, may takot, ngunit may presensya. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa Exodus, alalahanin natin, ang Diyos ang tagapagligtas na nakikinig, gumagawa, at nananahan. Kung saan may daing, may pakikinig, kung saan may tanikala, may pagputol, kung saan may paglalakbay, may gabay. Huwag tayong manatili sa Ehipto ng nakaraan, sa hiya, sa galit, sa pait. Huwag tayong gumawa ng sariling gintong guya, mga idolong kumakain ng oras, dangal, at bulsa. Sa halip, maghanda tayong sumunod sa ulap at apoy, huminto kapag sinabing huminto, maglakad kapag sinabing lakad, tumigil sa laban kapag hindi sa atin, lumaban kapag para sa tama. At kung sakaling mapagod, maalala natin na kahit si Moises ay sinusuportahan nina Aaron at Hur, kaya tayo rin ay dapat may kasama sa panalangin at paglalakbay. Manalangin tayo. Panginoon, salamat sa aklat ng Exodus, sa paalala na naririnig mo ang daing at inililigtas mo ang iyong bayan. Inaamin namin na madalas kaming natitinag ng takot at tukso, tulad ng Israel, na kung minsan ay minamadali namin ang hustisya, tulad ni Moises, at may mga oras na gumagawa kami ng gintong rebulto mula sa mga bagay na komportable at kilala. Patawarin mo kami. Turuan mo kaming magtiwala sa iyo, magpahinga sa araw mo, maglakad sa mga utos mo na tulad ng bakod na nagtatanggol sa buhay.
Ibigay mo sa amin ang tapang na tawirin ang aming mga pagsubok sa buhay, ang tiyaga na maghintay sa paggalaw ng ulap, ang puso na manalangin para sa iba. Gamitin mo ang aming mga kamay, tulad nina Bezalel at Oholiab, para sa gawaing may ganda at kabanalan. Sa aming mga tahanan, trabaho, eskwela, at komunidad, manahan ka, maging ikaw ang ulap sa araw at apoy sa gabi. Sa ngalan ni Jesus, Amen.